Magandang araw, Taguig. Narito na ang ating Taguig City Daily Weather Report ngayong Martes, ikalabing isa ng Hulyo sa taong twenty twenty-three. Ayon sa PAGASA, Intertropical Convergence Zone o I T C Z ang nakakaapekto sa Palawan, Visayas at Mindanao. May binabantayan ding cloud clusters na maaaring maging isang low pressure area ngayong araw. Bagamat wala pa rin ang hanging habagat, inaasahan namang lalakas itong muli sa mga susunod na araw at magdadala ng mga pag-ulan sa kanlurang bahagi ng bansa. Samantala, ayon naman sa ating tower system, asahan natin ang mainit na panahon na may bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan at tsansa ng mga localized thunderstorms lalo na sa hapon o gabi. Ang magiging agwat ng temperatura ngayong Martes ay maglalaro sa twenty-five hanggang sa thirty-three degrees Celsius. Maaari namang umabot sa forty-two degrees Celsius ang ating maximum heat index ngayong araw. Inaasahan naman na maglalaro sa zero hanggang five kilometers per hour ang bilis ng hangin na manggagaling sa hilagang silangan. At yan ang latest sa lagay ng panahon para sa araw na ito. Patuloy tayong tumutok sa Taguig City Daily Weather Report for more updates. Maging alerto, Taguigeño. Ako po si E J Laguna. Maraming salamat at mag-ingat tayong lahat.